Ano na, mga Repa Pips? Si Mike Martins to ng Mike Martins Channel. Sinisira na ng malawakang imigrasyon ang lipunang Canadian. Popular daw estado para si Macedon pagbabago sa risk happening to Canadian sa lawas na dekada. And dahil sa pagkamatay sa pagpapalawak ng Europa, ang mismong pagpapalawak ng Europa na nagtayo sa Canada at ang imprastruktura nito ay namamatay na. Gimayo siya pagbabigong sto de bilis ng lubos ng matinding pangako ni Trudeau sa malawakang imigrasyon muli sa mga bansang hindi Europeo, nang hindi lubusang isinasaalang-alang ang epekto nito sa ating lipunan at ekonomiya. Mula nang mahalal siya noong 2015, lubos na dinagdagan ni Trudeau ang bilang ng mga bagong dating na pumapasok sa Canada bawat taon, karamihan ay mula sa mga bansang ikatlong daigdig at mga bansang komunista. Kung bibilangin ang mga imigrante, mga estudyanteng dayuhan, mga temporaryong manggagawang dayuhan, mga refugee at mga ilegal na imigrante, tumatanggap na ngayon ang Canada ng mahigit 1 milyong bagong dating taon-taon na siya namang nag-aalis ng trabaho sa mga Canadian. Akanom sa pagjarvadigin ng bagong probinsya ng Saskatchewan bawat taon ang pagdagsang ito. Winidikening suportahan ng ating lipunan ang mabilis na pagbabagong ito sa demograpiko. Hirap sumabay ang ating infrastruktura sa paglaki ng populasyon na ito na hindi natural. Kailangan ng Canada ang isang patakaran sa imigrasyon na inuuna ang mga Canadian, hindi yung pinapaboran ang mga oportunidad sa ekonomiya ng mga dayuhan. Bakit mahalagang malaman mo to? Kasi napakamahal na sa Canada. Sobrang mahal. Riding sinamod sabay siyang farol na sahod sa inflation sa loob ng hindi bababa sa 10 taon at ang mga taong nagtatrabaho ng dalawa o tatlong trabaho ay napipilitang manirahan sa mga lansangan. Pinapaigting ng malawakang imigrasyon ang lahat ng pangunahing problema sa ating bansa, mula sa krisis sa pabahay na pinalala ng money laundering ng mga Chino na lumilikha ng artipisyal na kakulangan hanggang sa mga siksikang silid-aralan, hindi pagtaas ng sahod, inflation at mga siksikang ospital.
Sa Rugog Patrations, ang istrukturang panlipunan ng ating bansa ay dagbagot ng good part. So, din sa kalye, barisaw na halos hindi na makilala ang ating bansa. Ang pagkakakilanlang Canadian ay nabubura at pakonti ng pakonti ang diwa ng komunidad. Kaya naman, kung makakakita ka ng mga patalastas diyan na nagsasabing lumipat sa Canada o ang Canada ang lugar para sa kasaganaan o gumawa ng kinabukasan sa Canada, kasinungalingan yan. Mas mabuting makita mo mismo nang sa ganun ay maniwala ka. Siguraduhin hindi ka mahuhulog sa patibong ng mga pekeng pangako. Gumawa ka ng sarili mong pagsasaliksik bago ka lumipat sa Canada. Mike Martins, to, sinabi ko na.